Sa pamamagitan ng bayanihan, naprotektahan ang mga sumisimbolo ng makulay na kasaysayan at kultura ng Surigao del Norte. Ito'y dahil muli nang masisilayan ng publiko ang mga itinatagong artifacts at memorabilia ng nasirang museo ng probinsya. Silipin yan sa sentro ng balita ni Jennifer Gaetano ng P I A Caraga.
Matapos ang mahigit isang taong rehabilitasyon ng kanilang community museum na sinira ng Bagyong Odette noong twenty twenty-one, inaasahan na magbubukas itong muli sa publiko sa katapusan ng September twenty twenty-three sa Surigao City. Nagtulong-tulong ang iba't ibang sektor para maibalik ang ganda at sigla ng Bayay Surigaonon na nagsisilbing tahanan ng artifacts at memorabilia ng mga ninuno ng mga Surigaonon mula taong nineteen hundred. Ayon kay Arturo Cruje, Consultant for the Culture and the Arts ng Provincial Government ng Surigao del Norte at siyang namamahala sa Bayay Surigaonon, layunin ng lokal na pamahalaan na mapagyaman sa isip at puso ng mga Surigaonon, lalo na ng mga kabataan, ang kanilang historya at pamumuhay mula noon na magpapatunay ng kanilang pagkakakilanlan.
Yun talaga ang purpose ng Bahay Surigaonon na to. Para yung mga Surigaonon, especially mga the young generation, should know about the lifestyle of, of the Surigaonon in, in the year nineteen hundred.
Patuloy din anya nagpapaabot ng tulong ang ilang mining companies, bank institutions at iba pa para sa maintenance at bagong kagamitan sa kanilang community museum. Ibinahagi ni Cruje na sa loob ng Bayay Surigaonon, makikita rin ang handicrafts na ipinagmamalaki ng tribong Mamanwa at makukulay na dekorasyon na ibinibenta bilang suporta na rin sa livelihood ng mga katutubo sa kanilang lugar. Nagpasalamat din ang estudyanteng si James Ryan Galvez sa provincial government at mga sektor na nagbayanihan dahil muli na nilang masisilayan ang Bayay Surigaonon na magpapaalala sa kanila sa mayamang kultura at tradisyon ng kanilang mga ninuno.
Museum is a very beneficial and essential thing for us because it will reminisce and help us appreciate more the different histories that will serve as a foundation of what we had now.
Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Bayan.